Ayan mga kasari, madami pa tayong beef noodles. Ayan. Ayan, madami. Ito is, ang lahat ng ito is October na. Ito October 10, may October 18. Ito 18. Ayan, basta October na siya. Ayan, 18 ito. Tapos, meron pa dito, October 18. Ayan, bali ito na lang yung ating noodles. Ayan, October ito. Ito is September. Ayan. Ito na lang yung September. Pag may dumating pa mamaya, sana meron pa is dito ko na ilalagay.
Asawa ko, wala pa ko talaga yung kuryente.
Ayan, ito is September 28. Ayan, September, tsaka ito September. Ito na lang ang lahat ng chicken natin.
Ay, ang daming chicken.
Ayan, yan na lang yung chicken. Mas madami yung beef.
No.
Ayan.
Grabe. <laughs> Tumumbak pala yan.
Ayan, ang dami. Ang dami nating mga noodles.
Meron pa pala yan.
Mga kasari, tapos na. <laughs> Tapos na rin makapaglinis-linis. Ayan. Nakapag-ayos na ako. Ayan mga kasari, ang dami nating noodles. Ang dami nating noodles. Kaya iyan is naka-promo pa rin siya ng 3.20. Magagalit ba si Lucky Me kung binebenta ko siya ng mura? 'Di ba 3.20? Pumapatak na siya ng 7. Magagalit ba yan si Lucky Me? <laughs> Eh, kasi napakadami. Kasi meron kaming mga sa frozen, meron kaming binibiling produkto na merong free na noodles. Kaya ayan, syempre, alangan naman na hindi ko naman maibebenta sa tamang presyo yan. Kaya ganyan ang ginagawa ko. Kasi syempre, iina lang naman yung mga tumer ko. Kaya ganyan ang ginagawa ko sa pagbenta. Lucky Me, magagalit ka ba? <laughs> O, diba? Eh, kaysa maabutan sa akin na expired, kaya yan ang ginagawa ko. Ayan, promo kasi yan sa isang frozen na ano, kaya pinopromo ko rin siya. Ganyan ang ano ko, ganyan ang pagbenta ko para mabilis siya. Ayan. Buti konti na lang yung chicken natin. Ayan na lang, mas madami talaga yung beef. Ayan, pero matatapos na. Sabi ng asawa ko, iba naman daw may ibibigay na promo. Ayan, sana maibebenta pa rin, di ba? Pagka ano, pagka yung maging promo na yun. Kasi unang-unang promo yan, ano eh, Nescafe na single eh. Na Nescafe creamy, Nescafe ano, original na single na Nakailang ano din kami tanggap yun. Pero saglit lang siya, nawala din agad. Ayan. Ang sa noodles matagal, matagal ang promo ng noodles. Ayan, syempre, gagawan ko ng paraan kung paano ko maibenta yan. O, diba? Kaya, yan, hanggang ngayon, ngayon promo pa rin, 3.20 pa rin siya ng mga September. Yan, sabi ko nga, pag halimbawa, June 14 ngayon, pag sa July, madami tayong mga ano, madami tayong mga sibuyas.
Yung sibuyas po, isa. Magkano po?
Ayan. Pagka sa July is marami tayong mga October, marami pang October. At tansyado ko naman na hindi makukonsumo lahat kasi dito sa akin. Kasi ang bentahan ko talaga ng noodles ko is 11 pesos. Ayan, pero sa ngayon kung bibili ka ng isa is 10 pesos. Pag dalawa, pag tatlo ang bibilhin mo is, pag dalawa, may free kang isa. Kaya naging 3.20 siya. Ayan, ganun ginawa ko. Pero 11 talagang bentahan ko niyan. Lahat ng noodles. Lahat ng, pati yung homey na noodles. Ayan, pero yung ibang presyo, yung ano, yung manghang, 12. Tsaka iknok, 12 yun sila. Ibang ano. Ayan, syempre, ayan lang. Pag October is marami ito. Itutuloy-tuloy ko yung promo para maubos lang siya. Para hindi, para malayo pa is, ano, malayo pa expiration is mabili na siya. Nakakatuwa nga eh, ang dami bumibili. Oo. Yung mga bumibili sa akin ng yelo, nakaraan, ano sila eh, syempre, pag may bumili na isa, ikikwento ng isa na doon, doon, ganun, ganun. Kaya, ano, nakaraang araw is, ang dami yung bumili ng ano eh, bali, apat. O, di ba, apat na 20, tigta tatlo. O, di ba? Nagtatrabaho mga gumagawa ng sapatos doon. Merong bagong ano ngayon, mga tumerko sa yelo. May nagbukas kasi ng ano na sapatos diyan. Kaya dito sila sa akin bumibili ng yelo. Kaya pati noodles. Ayan, sabi niya, yung canton ba ganun din ang ganun lang, ganun talaga yung presyo. Sabi ko, oo. <laughs> Ganun talaga yung presyo ng canton ko. Syempre, hindi naman yan ano. Ang canton ko 17 tsaka 22. Ay, yung kasalo 22, yung regular na canton is 17 pesos. Ayan. Ayan lang yung share ko sa inyo mga kasari. Mga tumer ko dyan, ayan, bili-bili na kayo ng noodles kahit na mainit ang panahon ngayon. Ayan, mainit na naman kasi ang panahon. Kung ngayon is malamig, siguro hindi ganyan ang ano ng noodles natin. Mainit kasi. Kaya, alangan mainit na nga, mainit pa rin yung kakainin mo, di mas lalo kang magiinit. Ayan. Ayan, tapos na ako. Ayan yung noodles natin. Tapos na ako magsabit ng mga chichirya. Ayan.
Ayan, konti na lang yung mga ano natin, mga sabon. Ayan na lang. Dito, naglinis na ako dito. Wala akong ano yung breeding na yung white. Ayan yung ano natin. Kapag ayos-ayos. Mismo ilan po? Ayan, ituloy natin. Ayan, nakapaglinis na ako dyan. Ayan. Mga Zonrox. Tapos, store tour ba ito? <laughs> Madilim. Teka, buksan ko ilaw. Ayan, hindi na ako nakakapaglagay ng juice dito. Oh. Pero marami na akong marami mga juice. Ayan, may mga juice tayo. 20 pesos yung ano ko, tang. 20 pesos. Tapos yung Nestea is 22. Ito, 24. Ibang presyo nito eh, yung cranberry na yan. Ayan, yung ano natin. Mga kape.
Ito yung Marlboro Lights din.
Ilan po? Ayan. Ulit-ulit. <laughs> Ayan, nakasarado yan na namin. Nakabukas yung aircon. Aircon pa mga mamaya. Kuryente na naman. Ayan. Konti na lang yung mga shampoo ko doon. Tsaka, mga frozen natin. Mamaya mamimili pa. Longganisa. Yan, yung mga longganisa na yan. Araw-araw yan deliver natin. Ilang araw meron tayong deliver na longganisa. Ayan oh. Ito is garlic. Yung nasa blue na yun is samonado. Ito is ano to, nuggets. Ayan, ayan natirang hotdog. Tocino. Ayan, yung Pampanga natin ngayon is 65 na lang yung 1/4. Bumalik siya sa dating presyo. Siyempre, hindi niya kayang ano si CDO. Si CDO kasi is 6, hindi siya umalis sa 65. Kaya ngayon, bumalik sa dating presyo si ano, si Pampanga, 65 na lang din. Ayan. Hindi ko na naibebenta yung yelo na yan. Oh. Ginagamit na lang namin ito pagka nagtitimpla kami. Eh paano kasi? Nilabas ng asawa ko. Nilabas niya. Tapos, nakalimutan ipasok. Eh, dinalusaw lahat. 12 piraso ito eh. 12 piraso itong yelo na ito eh. Ngayon, nagkakandahirap ng yelo. Baka pwede kong ibenta ito. Kaya lang, wala eh.
Yung ginagamit namin pag nagtitimpla kami ng juice. Ayan. Ayan, mamaya pa tayo mamimili. Mamaya pa mamimili asawa ko. Ayan. O, diba alas 12 na, nang ganito pa lang siya, nag-defrost-defrost talaga siya, oh. O, paano makakahabol yan hanggang mamayang gabi? Hindi talaga makakahabol. O, diba, yung ginawa ko kanina. O, bakante yan dyan sa pangalawang layer. Ayan. Tapos niladagdagan pa ng mga tubig na ganyan. Hindi talaga, wala, oh. Wala man lang kahit konting ano eh. Wala pa. Kanina pa yung umaga, oh. Nag-defrost talaga siya, oh. Tumutulo. Ayan. Pero hindi naman, ano po?
Mismo dalawa.
Ah, dalawa, okay.
Ay!